Na ng dalawang miyembro ng Underground Mass Organization ang kanilang ugnayan sa rebeldeng grupo at nagbalik loob ang mga ito sa pamahalaan sa Barangay Pabanog, Paranas, Samar. Ibabalita yan ni Patrolwoman Jinky Rimando.
Nang winaksan ang pakikibaka at nagbalik loob sa pamahalaan ang dalawang miyembro ng Underground Mass Organization sa himpilan ng 2nd Samar Provincial Mobile Force Company Headquarters, Barangay Pabanog, Paranas, Samar. Ang matagumpay na pagbabalik loob ay resulta ng patuloy na panawagan at pakikipagnegosasyon ng mga tauhan ng Intelligence Operatives ng 2nd Samar Provincial Mobile Force Company at Regional Intelligence Unit 8. Ang mga nagbalik loob ay nasa kustodiya ng 2nd Samar PMFC para sa dokumentasyon bago sumailalim sa programa ng ating gobyerno na Enhanced Comprehensive Local Integration Program. Samantala, nakatanggap naman sila ng agarang tulong pinansyal mula sa kapulisan. Muling hinimok ng PNP ang iba pang mga miyembro at taga-suporta ng CTGs na iwaksi ang maling ideolohiya at magbalik loob sa pamahalaan upang makasama ang kanilang mga mahal sa buhay at mamuhay ng mapayapa.
Mula dito sa Eastern Visayas, ako ang inyong PNN Correspondent, Patrolwoman Remando, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Remando.